Yung mga ayos ko guys, ay nano lang yan. Ayan, mamaya ko na ilalagay yung towel sa ibabaw at saka dito yung mga sando. Ano? Ayan. Kailangan ko pa maglagay dito ng sando at saka yung off niya, lotion. I think dito na rin siguro. Ayan na guys, ang aking ayos. Para marami kasing space ba. Nag-ready na. Ayan. Madagdagan pa yan guys. Yan lang muna. Good morning guys! And welcome sa ating vlog for today. Sa ating vlog for today ay magliligpit po tayo ng ating mga gamit dahil wala, magliligpit lang ako. Trip ko lang. Gusto ko lang. Pero secret. <laughs> Ang gagawin na natin guys ay kunin ko to. Kahapon pa pa sana, kaya lang hindi talaga kaya ng katawan ko guys. Super. At saka ngayon wala na naman tulog. Yung tulog ko yata is two hours lang. Kaya tingnan nyo yung mata ko oh. So, ayan. Magliligpit po tayo ng mga <laughs> magliligpit po tayo. Are you excited? Magliligpit tayo ng mga gamit namin. So, stay tuned lang kayo dyan guys ha. Ating buksan guys. Saan kaya ang punta? <laughs> Hehe, abangan. Ang dumating dito. Ay, baka ma... Maano to, no? I think hindi naman siguro. Hindi. Bababa tayo guys. Ma, ayan. Pagpasensyahan niyo po yung kalat ko dito sa bahay ha. Medyo maano pa. Ganyan ko na lang pala. Ayan. Ang mas maganda natin pwesto. Lagay natin dito sa... Wait lang a minute. Ito.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two Hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Ayan, siya sa ibabaw yung sando. And then, meron din siyang dalawang socks.
Ito sa gitna. Mamaya na yun. Hindi namin kayo gagamitin. Ito naman yung sa akin, guys. Ligpit na natin para hindi tayo mahirapan. Kasi hindi naman yan kailangan. This is mine. I-roll lang natin para hindi tayo may, hindi tayo, para magkasya lahat yung kailangan nating dalhin. Ito yung binili ko sa online. Siya Shein. Shein. Shiny Nining. Ulit tala din tayo. Mostly, ang daming dala ko is mga t-shirt. Ayan. Meron din tayong sando. And ito dadalhin ko. And this one, dadalhin ko lahat. Akin din pa rin to, guys. Yan. Ito medyo makapal. And then mga short na lang pala. Ayoko magdala ng short na ano. Gusto ko yung ano. Ito, dadalhin ko kasi baka ibigay ko na lang yan doon. And this one. Ay, ano ba yan? Yan, dyan ka lang. Tapos, ang importante, underwear. Ay, bibili na lang ako ng ano, ng panty liner. Para hindi tayo mas gastos. Nang hindi tayo maglaba-laba. Pala. Ayan. Tapos, ito yung dala ko, guys. Puro ganyan. Kasi mahirap yung mag-short-short pa. Hindi bagay. <laughs> Hindi bagay. Ayan. Puro, puro pants. Ay, mayroon pala akong dinalang isa. Asan na ba yun? Ito. Ito, nagdala ako. Ito yung pinakamaiksi na dala ko. Hanggang tuhod naman yan siya. Okay lang yan. Para mag-exercise punta ba? Yan. And then, ito yung mga ano ng alaga ko, sando. So, dito ko na lang ilalagay ito sa gilid.
Yan. Pwede na yan, ganyan. Yun lang, ito lang yung dadalhin ko. Ganyan ko na lang para. Ay, hindi. Mahirap yun. Dapat isa-isa pala. Para magkasya tayo. Maluwag pa yan. Pwede natin lagay. Mamaya na, idagdag ko na lang kung ano yung mga kailangan. Toothpaste, sabon. Ayun, may sabon na ako doon. Naka-ready na. At saka, siyempre, ilalagay ko pa dito yung ating... Dito ko na lang din ilagay para hindi masyado yung... Yun. Dala-dala tayo ng tatlong bra. Puro sports bra yung dala ko, guys. Ganito. Yan. Ito yung dinala kong mga underwear. Ilan to? Anim. Pwede na yan. Uy. Mag, mag ano ako, bili ng, ang tawag na? Um, so, mamaya ko na ilagay yung mga jacket kasi madagdagan pa to, guys. Itong ganito. Magdala ako ng extra. Ay, hindi na. Hindi na extra. Lagay ko to sa backpack. Sa backpack pala. Ano pa ba? Pabango, hindi naman na kailangan. Doon na lang sa backpack. Ayun, so medicine pa niya. Kaya lang ginagamit pa namin. Ready lang ako, guys. Ba, ginagamit pa kasi. Ayan. So, ano bang gagawin ko dito? Bago makalimutan. Meron ba tong ano? Ah, dito pala. So, dito ko pala ilagay yung iba. Yung ating mga, yan, yung aking hearing aid, batteries, and iba pa. And then, ano pa bang kailangan ko? Ah, towel pa pala. Maglagay pa ako dito ng towel mamaya. Mamaya na yung iba. Hindi ko pa alam. Ganito lang muna yung ayos ko. And then, nagdala ako ng bag para sa mga, sa mga, maglagay ako ng plastic dito para sa mga dumi. Madudumi na damit, no? So, yan lang muna for today, guys. And please don't forget to sub and like. Malalaman nyo rin kung saan, <laughs> kung bakit ko ito ginawa. And, na na, malapit na talaga, guys. Eh. So, yan lang muna today. And thank you for watching. And God bless everyone. Please don't forget to like, like and subs, like pala and subscribe. Ay, nako. Thank you, guys. Bye-bye for now and see you later. Magdagdag pala ako dito pala. Saan na ba yun? No, ito, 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 ito. Kasi kailangan ko to. Ito yung padal dadalhin natin kasi hindi ko to ginagamit. Importante itong cream.
Cream para hindi mag-dry ang balat ng aking alaga. At saka ito yung ating dadalhin. Very, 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 very. <laughs> Ang bango. Ayan, pero hindi muna natin ilalagay. Saka na, pag ready na tayo. Yan lang muna kasi mahirap. Marami, madadagdag pa ako marami pa guys. So thank you for watching. God bless everyone. Mwah!